Madalas ka bang natatakot, nalulumbay, o napapanghinaan ng loob? Alam nyo, maraming beses ako dumaraan sa maraming pagsubok. Pero tuwing ako'y daraan sa maraming pagsubok, merong isang number one Catholic app ang palaging tumutulong sa akin, especially sa mga daily meditation, sa mga Catholic content, at marami pang iba na very useful and valuable sa aking uh, spiritual life and prayer life. Ang tawag dito ay Hallow App. At good news mga ka-faith, itong Hallow App ay magkakaroon ka dito ng fifty percent, okay, sa subscription nito, yung premium content. Actually, ang Hallow App ay libre lang, pero yung may tinatawag na premium content kung saan nandyan yung mga, uh, sabihin natin, mas magagandang mga content at mas talagang very useful sa iyong spiritual life. Kumbaga, uh, a truckload of uh, spiritual uh, medicine in your soul, a truckload of spiritual inspiration to your life. Kaya mga ka-faith, para ma-access mo yung fifty percent, okay, na offer, limited offer yan ng Hallow App, ang number one Catholic app. Merong link somewhere here, uh, nandito sa description or sa baba ng video na to. I-click mo lang yon, uh, gamitin mo yung link na yan para ma-avail mo yung fifty percent. So thank you and God bless.